Maaaring gamitin ng Estados Unidos ng Amerika ang iskandalo ng korapsyon na tinatawag na Mindichgate bilang pananakot kay Vladimir Zelensky at Rustem Umerov upang hikayatin ang Ukraine na suportahan ang bagong planong pangkapayapaan ni Donald Trump na naglalayong humantong sa aktwal na pagsuko. Lumalakas ang balita na may sariling planong pangkapayapaan ang United States at Russia para sa Ukraine na hindi isinama ang Ukraine at Europa. Dumating ngayon si Pangulong Zelensky sa Turkey, kung saan nakipagkita siya kay Pangulong Erdogan at sa kanyang kalihim ng National Security and Defense Council na si Umerov. Kinansela ng mga Amerikano ang pagkikita nina Zelensky at ng kinatawan ni Trump na si Witkoff dahil tumanggi si Zelensky na talakayin ang planong pagsuko ng Ukraine na isinusulong nina Witkoff at Dmitriev ng Russia. Dumarami na rin ang usap-usapan tungkol sa iskandalong korupsyon na Mindichgate. Ang FBI, na kasalukuyang aktibong nakikipagtulungan sa National Anti-Corruption Bureau of Ukraine, ang pambansang anti-korupsyon na kawanihan ng Ukraine, ay maaaring nagbigay ng ilang detalye sa White House na maaaring gamitin ni Trump upang pilitin si Zelensky na tanggapin ang kanyang planong pangkapayapaan. Pinaalala ko lang na kahapon inanunsyo ni Zelensky ang ilang pambatas na inisyatibang agad kailangan ng bansa. Noong Nobyembre 20, ipinatawag din ni Zelensky ang pulong ng pinakamataas na punong komandante. Si Zelensky mismo ay naghayag ngayong araw na umaasa siyang maipagpapatuloy ang palitan ng mga bilanggo ng digmaan sa mga Ruso bago matapos ang taong ito. Hinimok ni Erdogan na hindi lang ituloy ang negosasyon ng Ukrainiano at Ruso, kundi palawakin pa ang mga tatalakayin. Ako si Alexi Pechiy. Pag-usapan natin ang paksang ito ng mas detalyado. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Bukod pa rito, hinihiling ko rin na mag-subscribe kayo sa aking Telegram channel na Pechiy News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon kami agad naglalathala ng balita. Kasi sa YouTube, nahuhuli ang paglabas ng mga ito. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong mag-donate o mag-subscribe sa sponsorship gamit ang mga link at detalye. Sa video description nakasulat, suportahan ang channel ni Alexi Pechiy. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa anumang suporta mula sa inyo. Kaya ngayon, lahat ay puro usap tungkol sa Amerika at Russia na palihim na gumagawa ng bagong plano para tapusin ang digmaan sa Ukraine. Ayon sa Axios, ang 28 na puntos ng plano ay hinati sa apat na pangunahing kategorya: Kapayapaan sa Ukraine, mga garantiya sa seguridad, seguridad sa Europa at hinaharap na relasyon ng Amerika sa Russia at Ukraine. Ipinahayag ng sugo ng Russia na si Dmitry ang optimismo sa tagumpay ng kasunduan at sinabi na nararamdaman ng Moscow na naririnig ang posisyon ng Russia.
Pagkatapos nito, lumabas ang balita na ngayong araw ay dumating sa Kyiv ang isang mataas na delegasyon mula sa Pentagon na ipinadala ni Trump para magsagawa ng negosasyon. Si Dan Driscoll, kalihim ng Hukbong Katihan ng Estados Unidos kasama ang dalawang general, ay nakipagkita kay Zelensky, mga opisyal ng Ukraine at mga kinatawan ng militar at industriya ng militar. Sa huli, balak ni Driscoll makipagkita sa mga opisyal ng Russia, marahil sa Moscow. Ngunit sa parehong oras, si Pangulong Zelensky ay nasa Turkey, kung saan naganap ang pagpupulong kay Recep Tayyip. Noong gabi ng ika-19 ng Nobyembre, lumabas sa internet ang mga larawan kung saan dumating si Zelensky para sa isang opisyal na pagbisita sa Turkey. At ito ang nakakaintriga. Sa paliparan, sinalubong siya ng kalihim ng National Security and Defense Council ng Ukraine na si Rustem Umerov, na umalis sa opisyal na biyahe noong Nobyembre 11. Naalala ko si I. Umerov ng espesyal. Noong Nobyembre 15, inanunsyo ni Rustem Umerov na napagkasunduan ng Russia at Ukraine na muling buhayin ang kasunduan sa Istanbul tungkol sa pagpapalaya ng 1,200 Ukrainians mula sa pagkakabihag ng Russia. Susunod ay ang pahayag ni Umerov. Ayon sa utos ng Pangulo ng Ukraine, kamakailan akong kumonsulta sa mga kasosyo sa Turkey at United Arab Emirates para muling simulan ang pagpapalitan at pagpapalaya ng ating mga kababayan mula sa pagkakabihag ng Russia. Bunga ng negosasyon, nagkasundo ang mga panig na ibalik ang mga kasunduan sa Istanbul tungkol sa pagpapalaya ng 1,200 Ukrainians. Ayun, ito ang mga kasunduan sa Istanbul. Ito rin ang pangunahing paksa ng pagbisita ni Zelensky sa Istanbul. Pagkatapos makipagpulong kay Erdogan, sinabi ni Zelensky na umaasa siyang muling magaganap ang pagpapalitan ng mga bihag sa Russia bago matapos ang taon. CP, pagsusumikapan naming maibalik ang pagpapalitan at pagbabalik ng mga bihag para makauwi ang mga sundalong Ukrainian, sibilyan at mga Crimean Tatar na bilanggo ng Russia. Umaasa kaming bago matapos ang taon ay maipagpapatuloy namin ang pagpapalitan at maibabalik ang maraming bihag sa tulong ng Turkey. At ibinalita rin ni Zelensky na nag-usap sila ni Pangulong Recep Tayyip Erdogan ng Turkey tungkol sa sitwasyon sa diplomasya. CP. Ngayon, mas aktibo na ang mga proseso. Sinisiguro naming nakatuon lahat ng gawain sa marangal na kapayapaan at garantisadong seguridad. Dapat magwakas ang digmaan. Kapayapaan lang ang solusyon. Kailangang maintindihan ng Rusya na walang gantimpala para sa digmaan o pagpatay. Mahalaga ito dahil hindi natuloy ang isa pang meeting ni Zelensky sa Turkey.
Sa Turkey gaganapin ang pagpupulong nina Zelensky at kinatawan ni Trump na si Steve Witkoff na sumulat kasama ang Russian na si Dmitriev. Ito ang bagong planong pangkapayapaan. Ayon sa Axios, hindi itinuloy ni Steve Witkoff, espesyal na sugo ng United States President, ang pagpupulong kay Zelensky noong Miyerkules matapos malaman na ayaw ni Zelensky talakayin ang bagong Amerikanong planong pangkapayapaan. Ngayon, isasalin ko ang CP mula sa Axios na nagpapatunay sa ating pinag-usapan kahapon. CP. Inilipat ang pagpupulong ng malinaw na ayaw ni Zelensky pag-usapan ang plano ni Donald Trump. Sa halip, nagdala ang Pangulo ng Ukraine ng ibang plano sa Turkey na inihanda kasama ng mga kasosyong Europeo. Sabi ng opisyal ng Amerika, hindi tatanggapin ng Russia ang naturang plano. Samantala, naipakilala na kay Rustem Umerov, kalihim ng National Security Council ng Ukraine, ang plano ng Amerika at sumang-ayon siya sa ilang probisyon nito. Si Witkoff ay unang kumuha ng pahintulot mula kay Trump para makipag-usap kay Zelensky sa Turkey. Nang malaman na hindi rin tatalakayin ng Pangulo ng Ukraine ang alok ng Amerika, sinuportahan ng Pangulo ng Amerika ang desisyon ni Witkoff na huwag makipagkita kay Zelensky. Sa huli, ayon sa isang kausap ng Axios, kay Zelensky na ngayon ang desisyon. Sinabi niyang tatanggapin nila ang Pangulo ng Ukraine sa Washington kung bukas itong talakayin ang bagong opsyon para maresolba ang sigalot. At sa ganitong konteksto, lalo pang lumalabas ang isyu ng katiwalian na may kaugnayan kay Timur Mindich. Lalong pinapalakas ang pananaw na sinadyang paigtingin ng Estados Unidos ang iskandalo sa yugtong ito upang hikayatin sina Zelensky at Umerov na tanggapin ang mismong plano ng pagsuko ng Ukraine na binuo ni Steve Witkoff kasama ang mga Ruso. Sa mga recording ng National Anti-Corruption Bureau of Ukraine, nabanggit sina Vladimir Zelensky at Rustem Umerov ayon sa mga materyales ng National Anti-Corruption Bureau of Ukraine. At ngayon, may mga bagong detalye rin na lumabas mula sa National Anti-Corruption Bureau. At ayon sa dokumento, sinubukan ni Mindich na makuha ang isang ilegal na desisyon mula kay Rustem Umerov. Tungkol ito sa pagtanggap ng state operator ng logistics ng mga bulletproof vest para sa sandatahang lakas ng Ukraine na bumagsak sa quality control at ang pagkuha ng material na benepisyo rito. Ayon sa ulat, hiniling ni Mindich kay Umerov na payagan ang supply ng mababang kalidad na bulletproof vest sa hukbong sandatahan ng Ukraine. Hindi pa tiyak kung paano nagtapos ang kwento at hindi rin inilalahad ng National Anti-Corruption Bureau of Ukraine ang detalye. Sa ngayon, may bahagi lang ng pag-uusap kung saan hinihiling daw ni Mindich kay Umerov na bigyan ng ganoong pahintulot at sinasabi niyang marami siyang perang inilaan doon. Oo, hindi sila pumasa sa kalidad pero pakiusap, ako na lang ang mag-supply nito sa hukbo. At gamit ang lahat ng ito, di umano'y maaaring gamitin ng Estados Unidos bilang pananakot kina Zelensky at Umerov Para mapilit silang magbigay ng ilang konsesyon. Totoo kaya ito? Sa palagay ko, malalaman natin sa mga susunod na araw. Kaya mga kaibigan, dito ko muna tatapusin. I-comment ang inyong opinyon at konklusyon sa ibaba ng episode. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at i-like ang channel. Ingat kayo, paalam sa lahat.